Hello guys, welcome to my YouTube channel J P R Tech Vlog. So mayroon tayong gagawin guys na isang uh, Sony T V. Ito ay C R T na T V guys. Ayan, so C R T T V Sony. So yung model niya guys ay ayan guys. So ayan yung model niya guys. Sony uh, K B B B G twenty-one two N fifty guys yung model niya. Ito ay Sony Trinitron Color T V. So ang problema nito guys ay umaandar siya guys pero walang display na makikita nyo. Makikita mo yung display, walang display. So ngayon, uh, saksak natin. Ayan, saksak natin sa saksakan. Ayan guys. Ayan. So pindutin natin yung ating switch. Ayan guys. So ayan. So mayroon siyang standby. Tapos uh, switch natin dito sa ibabaw. Ayan. So mayroon siyang switch guys na nakalagay. So ito yung power on. Ayan guys. So nag-on na. So nag-green na siya guys. Ayan. So, so ayan guys, ah uh, nag-green siya guys pero nagpro-protect kahit ilang pindot mo sa switch. Ayan dito, mayroon siyang switch dito. Ayan. So ayaw pa rin gumagana guys. Ayan. Hindi na gumagana guys. Ayan. So wala na siyang, hindi na mag-on. Ayan. So nag-standby na lang siya guys. So dati guys, ah, mayroon siyang display dito. So ngayon, ah, wala na, namamatay. So ayan, hindi na siya bumabalik. So ngayon, ah, ating uh, buksan itong T V na to para makita natin kung ano ang problema niya guys. Okay? Buksan natin guys. So ngayon guys, uh, nabuksan na natin itong T V na Sony. So ayan. So ngayon, uh, tingnan natin sa loob kung mayroon ba siyang lumulubo na mga kapasitor. Kasi matagal na itong na-stock guys sa kanilang bodega. Uh, sabi ng may-ari na ayaw gumagana. So ngayon, uh, nabuksan na natin. So madumi yung, marumi yung kanyang board guys. So ayan, uh, nag visual, visual check tayo. So nakita natin na ma-, marumi. So ngayon, uh, lilinisan muna tayo para malinis. So ngayon, ito na guys, nalinis na natin. Ayan. So nagtingin-tingin tayo sa kanyang board. So hanap tayo baka mayroong lumulubo na kapasitor. So ayan guys, so mayroon tayong nakikita na main filter capacitor guys. So ang problema niya ay lumulubo yung ibabaw. So ayan. Ngayon, uh, ating papalitan tong kapasitor kasi lumulubo siya. So mayroon tayong uh, magtingin tayo dito, baka mayroong mahanap tayo ng kapasitor. So ngayon, uh, papalitan natin itong kapasitor guys. Ito ay four hundred fifty volts, three hundred thirty microfarad. Yan. Yan ang uh, number niya. So ayan, kita nyo. So ayan, so papalitan natin guys itong lumulubo na kapasitor. So okay. Yan. So ayan guys, uh, mayroon na akong nakita na isang kapasitor na binunot ko lang sa uh, ibang board na magkapareha lang yung board niya guys na Sony. So ang number niya ay four hundred fifty volts, uh, three hundred thirty microfarad. So ito na guys yung ating nakikita na four hundred volts, four hundred fifty volts, three hundred thirty microfarad. So dito natin ipapalit itong Sony na Trinitron guys.
Kasi uh, lumulubo yung kanyang kapasitor. So tapos uh, ayan. So ngayon guys, uh, ito na. Tanggalin natin yung kapasitor para ipagpalit itong kapasitor na isa. So ayan. So tanggalin natin dito. So bago ang lahat guys, uh, i-short natin yun yung kapasitor guys, na main filter kapasitor. Baka mayroon siyang voltahe guys. So sukatan natin kung mayroon ba siyang voltahe. Yan. Uh, i-range natin sa two fifty volts na D C guys. So testing natin. Ayan, mayroon siyang voltahe guys. Ayan guys. So ang taas. Ayan. So mayroon siyang voltahe. So ngayon, uh, i-try natin uh, short. Ito lang yung ating gagamitin na this uh, yung ating iron guys. So try natin sa digital kung magkano ba yung kanyang uh, magkano ba yung kanyang voltahe guys. So tingnan nyo yung ating tester. So ayan, tester natin. So mayroon siyang three hundred seven guys na volts. So, so ngayon i-short natin guys. Uh, gamitan na lang natin ng iron guys. Ito. So ito yung ating gagamitin pang short dito sa kanyang kapasitor. Yan. So dito guys. So ngayon short natin ito. Ayan guys. So short natin dito sa iron kasi wala tayong pang short ng kapasitor na mga D C na mayroon siyang uh, pun stock dito, pundo sa kanyang kapasitor. Wala tayong Wala tayong pang short ng kanyang kapasitor guys. So baka sa next vlog magawa tayo ng pang short ng kapasitor. Kasi mahirap, mahirap guys kung wala kang pang short ng kapasitor. So mayroon siyang three hundred volts na dito na pundo. So kapag yung iron mo na palagi mong sinushort dito, so madali lang ma masira yung ating iron. So ang ginawa na lang natin, kasi wala man tayong ginawa na pang short na para sa kapasitor, so ito na lang yung iron aking ginagamit kasi wala tayong magawa. So kailangan natin papalitan na kapasitor na ito. So ayan, so tapos na guys, wala na siyang voltahe. Na kung kayo na ang magawa dito guys, uh, kailangan sa mga ganitong Sony, so mayroon siyang pundo dito na na voltahe. So kailangan natin magsukat tayo dito sa main filter capacitor kasi mayroon siyang stock na voltahe dito guys. Ayan. Ayan guys. So testiran natin. Ayan, so wala na siyang voltahe guys na pundo sa kanyang kapasitor. So ngayon, ito na. So ating baklasin. So papalitan natin ng kapasitor na iba kasi lumulubo naman itong kapasitor. So let's go. So ayan guys, ah, natanggal na yung kapasitor. So ito ay ayan. So four hundred fifty volts, three hundred thirty microfarad. Ayan guys. Ayan. So lumulubo na siya guys. So papalitan natin itong kapasitor na isa. Ayan. So ipalit na natin to. Papalit na natin dito.
So ayan guys, papalit na natin. So ayan guys, uh, natapos na natin ginawa na pinalitan na kapasitor. So ngayon mag-try tayo mag-testing guys, para makita natin kung gumagana ba siya. Ayan. So ito na. So ito yung sira na lumulubong kapasitor. So ngayon dito na, bago na to. So try natin papalitan. Oh, try natin isaksak. So, so ayan guys, uh, before natin isaksak, uh, ikutin natin yung T V. Uh, ating iharap sa salamin para makita natin kung gumagana siya. Para hindi na tayo mag uh, umikot na tingnan yung harapan. So mayroon naman tayong samin dito, uh, salamin na ating makikita. So itong T V guys, uh, iharap lang natin itong T V na to. So ayan. So bali ginanito muna ako guys. So okay guys, uh, muling nagbabalik. So ngayon, uh, testing tayo guys, try natin isaksak kung gumagana na ba siya. Kasi nagpalit tayo ng kapasitor. Ayan. Uh, lumulubo na yung kanyang uh, ibabaw. So bloated siya guys. So ngayon, uh, try natin i-on. Yan. Testing.
So ngayon guys, uh, ayaw pa rin mag-on. So try natin, uh, ayan, uh, pinindot ko na. So nakasaksak na yung kanyang uh, plug sa kanyang outlet. So hindi pa rin uh, mag-display. So ngayon check natin. So itong T V guys, iikutin natin. So ating iharap sa salamin para mag-on siya, uh, makikita mo na gumagana. Gumagana na yung ating T V. So ayan, uh, baliktarin natin guys itong T V na to. Try natin, check. So ngayon guys, uh, nakaharap na siya sa salamin. So ayan, so umiilaw na yung heater. So ngayon, tingnan natin sa salamin guys. So ayan guys, uh, mayroon na siyang display. So nagka-problema lang yung nasa loob guys. Yung nagpalit ako ng kapasitor guys na yung original niya four hundred fifty volts, one U F, one microfarad guys yung original. So pinalitan ko lang ng uh, two fifty volts, uh, one microfarad. So pinababa yung voltahe niya guys. Okay naman. So ayan guys, uh, nag uh, mayroon na siyang display. So okay, salamat guys. Hanggang dito na lang yung aking video. Sana may natutunan kayo sa aking video na i-upload. Salamat and thank you. God bless all. Thank you and bye-bye.